Magandang araw! Ako po ulit ay si Engineer Kim ng Technical Service Department ng BOYSEN Paints. At sa panibagong episode na ito ay magre-repaint tayo ng metal gate. Dahil alkyd type na pintura yung dating nakapahid dito, BOYSEN Quick Drying Enamel Silver Gray ang napiling top coat na gagamitin. Kung sakaling hindi maalala o hindi alam ang dating pinturang nakapahid, mas mainam na tanggalin lahat ng pintura hanggang bare metal surface para makasigurado tayo sa compatibility ng pinturang gagamitin. Bago ang lahat, kailangan muna natin ng tamang surface preparation sa gate na pipinturahan natin. Siguraduhin din na meron tayong proper ventilation tuwing magpipintura ng BOYSEN Quick Drying Enamel o iba pang solvent-based na pintura. Mainam na magsuot ng mga protective gear tulad ng dust mask at gloves para maprotektahan tayo tuwing gumagamit ng mga strong chemicals tulad ng rust converter or paint thinner.
Para sa tools, ang kakailanganin natin ay steel brush, 120 to 140 grits na sandpaper, malinis na basahan, brush, roller, paint tray, at tarp or dyaryo para sa tulo ng pintura.
Ang unang gagawin natin ay susuriin yung kondisyon ng gate na pipinturahan.
Kung may mga gaps or butas doon sa bakal, kakailanganing matapalan muna ito gamit ng angkop na materyales bago tayo magpintura. Tandaan, hindi kayang takpan ng pintura ang nasabing mga butas. At kung malaki ang pagkasira ng metal gate or any metal surface, ay mas mabuting palitan ito ng bagong materyales.
Para sa areas na walang kalawang, tulad dito, ay kailangan lang siyang lihain at linisin para matanggal yung dumi at alikabok bago tayo magpintura. Pero, para naman sa areas na may kalawang, tulad dito, ay kailangan natin ng rust treatment. Para sa rust treatment, kailangan muna natin tanggalin lahat ng mga loose rust doon sa metal surface. Para matanggal ito, pwede tayong gumamit ng wire brush, paleta, or sandpaper. Ang pangangalawang or rusting ay isang chemical reaction sa pagitan ng iron na galing sa bakal, water or moisture, at oxygen na galing sa paligid natin. Mapapansin ito bilang isang red or orange stain sa surface ng ating bakal. Mainam na ma-address ito kagad dahil posible nitong masira ang kabuuan ng ating bakal.
Tanggalin lahat ang loose, natutuklap at nagfi-flake na pintura para maganda ang adhesion or kapit ng ipapahid na bagong pintura.
Ang sunod, siguraduhin malinis at naalis ang anumang dumi na nasa surface ng bakal bago tayo magpintura.
Para naman sa kalawang na hindi natanggal gamit ng paleta or wire brush, saka tayo gagamit ng purong BOYSEN Metal Etching Solution bilang rust converter.
Ginagamit ang rust converter para siguradong matanggal yung mga kalawang na mahirap maalis gamit ng wire brush or sandpaper. Pahiran ng rust converter ang mga areas na may kalawang gamit ng brush. Hayaan itong matuyo for 10 to 15 minutes. Ang recommended na gamit ng BOYSEN Metal Etching Solution ay ang pagpahid nito sa mga areas na kinakalawang lamang. Pagkatapos, punasan ng malinis na basahan na may paint thinner ang mga areas na pinahiran ng rust converter para maalis ang excess na chemical na naiwan sa surface. Kung may naiwan pang kalawang, ulitin ang proseso ng paggamit ng rust converter tapos paglinis ng paint thinner hanggang sa matanggal ang lahat ng kalawang.
Siguraduhin na nalinis ang lahat ng purong BOYSEN Metal Etching Solution na nilagay at tuyo ang surface bago tayo magpintura.
Kailangan mapinturahan kagad ng primer ang mga surface na tinanggalan ng kalawang para maiwasan ang flush rusting. Ang flush rusting ay ang pagsulpot ng gatuldok na kalawang doon sa bare metal surface. Para sa primer, gagamit tayo ng BOYSEN Red Oxide Metal Primer. Magpahid ng 1 coat at maghintay ng 8 to 12 hours para sa drying time nito.
Dahil natapos na ang ating surface preparation dito at nalagyan na rin ng primer yung mga areas na may bare metal, pwede na tayong mag-apply ng top coat na napili natin. Para sa gate natin dito, BOYSEN Quick Drying Enamel Silver Gray ang top coat na gagamitin natin. Magpahid ng at least 2 coats ng BOYSEN Quick Drying Enamel bilang top coat. Ito ang ilan sa mga features ng BOYSEN Quick Drying Enamel. Dahil ito ay alkyd resin, matibay at long-lasting kahit gamitin sa panglabas at pangloob na application. Meron din itong excellent hiding at pwede siyang gamitin for wood and metal surfaces.
Para sa BOYSEN Quick Drying Enamel, ang kanyang sheen or kintab ay gloss. Mayroon din itong 20 readily available colors. Maaari din gumamit ng BOYSEN Oil Tinting Colors para makakuha ng iba pang pastel shades. Siguraduhin sumunod sa 1:16 na maximum ratio nito.
Tandaan na ang recoating interval or drying time ng BOYSEN Quick Drying Enamel ay 8 to 12 hours in between coats.
Natapos na rin nating pinturahan yung gate natin sa likod. May protection na ito laban sa ulan, araw, kalawang, at maganda na rin ang kanyang kulay. Salamat! At sa ulitin, ako po si Engineer Kim ng Technical Service Department ng BOYSEN Paints.